Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion itong post ni Congressman Duke Frasco. Sabi niya, "I've been asked to vacate my Deputy Speaker's Office. No problem at all. I'm happy to oblige." Ito po, may pinost na picture, yan si Congressman Duke, dala-dala niya mga gamit niya, iniwan niya na ang kanyang opisina. Okay? So, tanong. Uh, sa July twenty-eight pa ang start ng formal session. Although ang nineteenth Congress, wala na. So ngayon, lahat ng mga congressman, wala pa talagang ano, well, hindi pa malaman sino ang Speaker of the House, sino ang Deputy Speaker, mga ganon. So, lahat ba sila na Deputy Speaker? Kasi ang daming Deputy Speaker eh. Lahat ba sila pinaalis sa kani-kanilang opisina? Yun ang tanong eh. Kung si Congressman Duke Frasco lang pinaalis, ayun na, medyo question mark na. Bakit? Kasi talagang open, umalma na si Congressman Duke Frasco. Nagbigay na siya ng statement na in, uh, binabatikos niya na niya ang leadership ni Speaker Martin Romualdez. Something must be done. Kulang, tinimbang ka, ngunit kulang. Parang ganun yung statement niya. So, good luck, uh, Congressman Duke Frasco. Mm. Labanan sa speaker. Ano yung mga naplot na pangalan? Isa ito si Congressman Duke Frasco. Isa si Congressman Albee Benitez ng Negros. Congressman Toby Tiangco. Kung ako ang mamili, gusto ko si Congressman Toby Tiangco. Iba ang dating niya. Uh, simple lang siya. Mahal. Uh, yung kahit malapit siya kay B B M, kaya lang, ano siya, yung iba yung personality, yung character niya, gusto ko siya. Sana siya ang maging Speaker of the House. Kaya lang, reality check, palagay ko, Speaker Martin Romualdez pa rin ang magtutuloy. Parang parehas din sa Senate. Hmm. Wala nang ano, on the bag na yung Senate presidency ni Senator Escudero. Okay, next question ngayon. Kasi nung last trip ni P B B M sa Japan, for the first time na Sa three years presidency ng Marcos admin, hindi nila isinama si Speaker Martin Romualdez. Ang isinama nila itong si Congressman Duke Frasco. So anong ibig sabihin nun? Meron na bang nanlalamig na lamig? Lumalamig na ba ang relasyon ng magpinsan? Bakit si Congressman Duke Frasco ang isinama? Okay, ito. First time din sa fifth trip ng Pangulo sa U S. First time, ah, hindi lang sa U S, lahat ng travel ng Pangulo sa abroad, kasakasama palagi ang unang ginang. First time ngayon na magbiyahe ang Pangulo na hindi kasama ang unang ginang. In-announce ni Usec Claire Castro, wala namang dahilan kung bakit hindi kasama. So ang taong bayan magtatanong ngayon. <laughs> Anong dahilan? Bakit hindi isinama? <laughs> Ito, uh, basahin ko lang ha, post ni Doc Lorraine Badoy. Uh, Lorraine Badi ang nakalagay dito. Nako, ba't hindi lumalabas? Tinatanong ni Doc Lorraine Badoy, is it true? Sabi niya, sandali ah. Is it true? Wait, sandali lang. Maraming nagtatanong, nasaan ngayon si First Lady Liza? Eh, hindi ko alam. Kasi nga ako, ta- nagtataka rin ako, bakit hindi siya sasama sa official party ni P B B M. Ito, uh, nasaan na si, ito, si Lorraine Badi Badoy. <clears throat> Tanong lang. Yun. Uh, posted one hour ago. Ayan o. Lorraine, Lorraine Badi. Is it true Liza Marcos is now in L A or Los Angeles with the Frascos talking to lawyers? Will this be another Snortfest, Vicks Inhaler, o party party, or aregluhan? Hmm. Na curious din ako. Tanong. Tanong lang. Ah, kung hindi totoo, di, hindi totoo. Basta ko, ah, kung ako ang magbiyahe, presidente ba ako, whatever, kailangan kasama ko ang aking wife. Kasi, Kaya nga wife mo, dapat isama mo. Kaya malaking katanungan ng publiko, bakit <laughs> bakit hindi kasama ano? Ito, si General De Leon, nagpost din siya. Sabi niya, di ba ito ang pinapangarap at minimithi niya? Sayang naman. Yung bang makapunta sa U S at makaharap si President Donald Trump sa Oval, uh, White House. Yun ang minimithi. Ngayon, dito na, balita, F L Liza won't join Marcos on U S says Palace. Rason, bakit? Oh. Pwede bang magbigay din kayo, Auntie Claire, para hindi na kami nag-iisip kung ano-ano? <laughs> O ito, Connie Balatbat. Sabi dito, check Lorraine Post. Nauna na daw with Frasco couple. May kausap na lawyers daw. Puros daw ah. Klaruhin natin. Uh, marites lang ito. Daw, daw, daw. Kaya nagtatanong lang si Doc Lorraine Badoy. Ann Mendoza. Hindi na sumama sir, baka hindi na makauwi. Hehehe. <laughs> Uh, ako Igop, sa lahat ng bansa, Amerika pa talaga pinilo, <laughs> piniling uh, area. Ay nako. Takot baka di na makabalik sa Pinas. Anyway, balik tayo sa issue. Good luck kay Congressman Duke Frasco, pinalayas kayo. O, talagang ganyan ang buhay. Expected mo na yan dahil binangga mo ang pader. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng uh, assorted housing materials, uh, pako, yero at iba pa para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan nila. Panoorin niyo ang video na ito.
Ani ang atop ni ate sa tagaan na yero. So mag-atop na gyud siya.
Ato na yan.
Hulog na, sige na. Kaya,
Ano
O, diyan di ko
takaya
ni ang
ah.
pa man.
nahatag siya ate na yero.
Ha? Oh, yan daan sa mga uman yan, yan daan sa tagunan.
O, bisan, arabian. Yan, ugsa ugsa kami dahil man.
Dito na.
Mandaan.
Oh, hadi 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 hadi. Yang kumudang ka mo magsarapay. Isang out kanya ni on. Ha?
Karon human na gyud ang atop ni ate. Napulihan na gyud to ang iyang yero nga daot na.
Salamat kaayo sa Ginoo. Una-una nagpasalamat ko sa Ginoo nga uh, na siya gamit nga tawo, labi na sa nag-sponsor, labi na pod sa gisaligan nga makapadangat namo ang tabang. Ug salamat kaayo kung wala siya ug ang Ginoo dili pa ko makapuli sa akong atop nga trese na ka tuig nga aya pa gyud napulihan og yero.
Mm. Mm.
Pasalamat gyud ko sa Ginoo. Ug hinaot unta nga aduna pay mga katawhan nga mapadangat ang iyang tabang kay aron magpasalamat pud sila og dalaygon ang Ginoo.
Mm. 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 Oo. Ah, pila na da imong anak ka buok te?
Pasalamat. Lima ah, lima ak- unom akong anak, ang akong bana naa sa kulungan, unya ako ra isa nag oh, buhi, unya wala gid ko igong pundasyon nga makapalit kay kung naa ko'y gamay nga kwarta sa pagkaon ra man gyud namo taman, mao gyud nang galisod gyud ko nga makapalit makapailis sa akong atop.
Oo. Buhi. Oo. Oo.
Sa nagpasalamat gyud ko sa Ginoo nga naa siya gigamit nga tawo nga makatabang sa nag-sponsor.
Salamat.